Arestado ang isang lalaking nag-aalok ng pera kapalit ng malalaswang larawan ng biktima niyang menor de edad.
Patong-patong na kaso ang isinampa laban sa isang guro matapos daw niyang itanan at ilang beses na pagsamantalahan ng batang estudyante.
Arestado ang isang part-time teacher sa Quezon City dahil sa umano'y panggagahasa sa menor de edad niyang estudyante.
Arestado ang isang lalaki sa Quezon City dahil umano sa pangmomolestya sa menor de edad niyang pamangkin.
Inireklamo naman ang pangahalay ng dalawa niyang inaanak na pawang mga menor de edad ang isang pastor na taga Guiguinto, Bulacan.
Yo, what's up sa inyo mga preso? May bago tayo itatopic ngayon mga preso. Ang itatopic natin ngayon ay si Coco Martin at saka si Julia Montes daw of the noon parang gusto tayo bumalik sa time machine mga pre. And so, sobrang nakakatawa po ito. Sobrang awkward. So, panoorin natin ang video na to.
Julia Montes kahit 16 years old pa lang ito.
Wait lang ah, 16 years old. What article of this yung relationship na to? 16 years old. So, punta tayo sa ano. What article of relationship minor of 16 years old? Ito guys, what is the RA of dating minor? RA 11648, also amended Article 337. Pasensya na guys, sira ang cellphone ko. Ayan guys, oh. Puro line. Kaya babasahin ko na lang. Of Article 337 or qualified situation of the Revised Penal Code, which is how reads. The seduction of a minor 16 of over under 18 years of ago committed by a person in public authority, priest, home servants, domestic guardian, teacher of any person who any capacity shall and yan. Babasahin natin to. Na <clears throat> pinirma na pala to ni Tatay Diggs itong Duterte signing bill raises of age of sexual content sa mga minors po ito. Sa mga nananarget ng minor, pwede na kayo makulong. Duterte signing bill is raising of age sexual content of 16. Ito guys, Republic Act RA number 11648 signed of Duterte on March 4 amends RA 83815 of Revised Penal Code of RA 76110 of Special Protection of Children Against Abuse. Eh dito alam ni Risa Hontiveros nito eh. Kasi si Risa Hontiveros guys is protected sa mga minor de edad tsaka sa mga babae. So guys, tama yung sinabi ni Nico David dito. And so, Basahin ko ah. The law increased the age of determining stipulation rape to 16 years old. Dito pala pwede ka na makasuhan ng rape dito, guys, kung nagsyota ka ng minor de edad. And to provide more protection of young people against sexual exploration and abuse. Ayun guys, sobrang GG na to. Si Coco Martin guys ay nakalusot siya dito sa article na to. And so, may pananagutan ka nito sa ginagawa mo. Under the new law, rape is committed by the person who shall become carnal knowledge of other person when the offended party is under 16 years of age. Oh my goodness. <laughs> Ayoko i-topic si Vic Sotto at si Pauleen Luna kasi sobrang awkward ito kasi lumusot sila sa batas noon. So, hinintay pa talaga ng 18 bago sila mag-relationship. Ha? Magaling. <laughs> 16 of age of is determined even though one of the circumstances mentions about the be presence. And doon pa lang, and so, dito pala si Coco Martin, ay pwede na pala, nakalusot sila dito sa article na to. <laughs> Provided that we shall the no criminal ability on the part of the person have a carnal knowledge of other person under 16 years old of age. When the age difference between the parties is not more than 3 years and then the sexual act in question is proven to the consensual, not abusive, and not exploration, provided future that a victim is under 13 years of age. Oh my goodness. <laughs> Kadalasan ng binabalita guys, <laughs> minor guys eh. Minsan nag-aawa-awa pa yung ano eh, yung lalaki do sa kulungan guys eh. Ito siya guys. Continue na natin. This expression are not applied, it added. As use of act, not abusive should mean with at this of the influence intimidation from the men, hindi ko mabasa kasi yung cellphone ko sira. So yun na yun, treat physical, sexual, psychological, or mental injury. And so, yun guys, kasama na pala dito sa article na to. And so, grabe. Pero nang sinabi ng content creator ay sobrang useless guys. So, ilalagay ko na yung huling video ni Paulo doon. And so, highlights ko muna ilalagay ko doon sa pinakahuling video. And so, yun guys. Ito na yung clip mga pre. Hook. And so, mamaalam na ako mga pre. And so, Thank you, thank you talaga sa nag-viral na ito ng content na to. And so, yun lang. Maraming salamat sa inyo, mga pre. And so, God bless sa inyo, mga pre. Huwag na kayong mangligaw ng minor de edad, yun lang.
Ngayon pupunta tayo sa National Society for the Prevention of Cruelty to Children. Ano ang kanilang description? Anybody can be a no matter their age, gender, or race. Na-explain na niya to. Grooming can take place over a short or a long period of time, from weeks to years. May also build the relationship with the young person's family or friends to make them seem trustworthy or authoritative. Hindi ko sinasabi na yun ang nangyari kay Coco at Julia. <laughs> Hindi lang yan para isang buwan o 3 linggo. Pwede umabot ng 5 years, pwede umabot ng 10 years. At kung titingnan mo yung range ng kanilang relasyon, pasok yun, di ba? Kumbaga nasa possibility yun. Ito, double check nyo lagi yan, ha? Kasi <laughs> especially online na talamak na at napakadali na makatago ng mga ganyan. Kailangan natin i-double check yung ating mga information. Okay, hindi naman sa... Kasi meron kasing parang culture din sa social media na pag kino-call out mo, kinikriticize mo, "Oy, rebut yan, <laughs> flip top sa paa kayo, dilaan kayo ng itlog," may ganong aura. Hindi ako galit kay Real Talk Darbs, ha? Baka maggawa kayo ng issue, pa, rebut ka dyan, rebut ka dyan. Walang ganon, ha?